So ayun mga katoyo, nandito tayo ngayon sa Sua uh, Cool Spring. Cool Spring ba yun? Or Cold Spring? Ah, basta ganun. So nandito tayo ngayon sa Barangay Esperanza, Carmen, Surigao del Sur. So nandun yung uh, cold spring natin, no? Yung Sua doon, doon, doon sa kabila. So, ano bang hinihintay natin? Malapit na ako matumba, tara na!
Butas sa aking bulsa. At kahit pa maungko'y kupas na, at kahit na marami diyang iba, ganito man ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo.
Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago, at kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao na umaasa hanggang ngayon.
Maniwala ka sana sa akin, ikaw ang lagi kong dalangin.
Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ang kusa, di kailangan mangula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala, upang makasama ka kapag nakikita ka. Lagi kang aalalayan kahit ano man ang iyong mga ibinubulong. Malalipas sa balon, dito lamang
So ayun mga katoyo, dito yung ano, dito nanggagaling yung tubig, no, sa spring na to. Sobrang lamig. Ayan, no, kita nyo naman, sobrang lakas. Nakakalungkot lang isipin, no, kasi may mga ano dito, may mga vandal, no. So sana sa mga na maliligo sa susunod, huwag na kayong magbandal-bandal, ligo na lang. Ito, lamig, oh. Woo!
kay Spider-Man, no, kay Batman, kay Superman, no, Wolverine. Kahit hindi maintindihan, baka sakaling pansinin. Ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa iyo.
Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
Ito'y totoo, wala nang iba, ikaw at ako lang ang nasa isip at panaginip. Pag nakikita ka, sasabihin ko'y nawawala. Ikaw na nga ang dahilan kung bakit nasulat ko ang tulang. Kahit kanino ay aking maipagyayabang. Minamahal kita, subalit tanggapin mo sana kahit ganito lang ako. Simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo.
Ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo.
Maniwala ka sana sa akin, ikaw ang lagi kong dalangin.
Oh, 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 pag-ibig ko sa'yo na di magbabago, at kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simple tao na umaasa hanggang ngayon sa pag-ibig mo. Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
Pag-ibig mo,
Maniwala ka sana sa akin na ikaw lamang aking dalangin.
sa pag-ibig mo,
Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
pag-ibig mo.
Maniwala ka sana sa akin na ikaw, na ikaw sa pag-ibig mo. Yeah.